Yun, mga kamangyan, tapos na kami mag-repack 110 empanada pieces. Yan, araw-araw ito, mga kamangyan.
Kabait naman ni sir, pinamigay na lahat sa mga trabahador. Yun, mga kamangyan, welcome back naman sa aming Facebook page and YouTube channel, mga kamangyan. Ito, mga kamangyan, itong araw na ito, mga kamangyan, ay ating pag-uusapan about business, mga kamangyan. Kung mga kamangyan, sinabi ko na sa inyo dati, meron kaming bagong business na nakakatuwa, mga kamangyan. Ito, mga kamangyan, starting today na naman ang paggagawa ng empanada, mga kamangyan, at nakakatuwa. Ang aming po paggagawa ay talaga mga kamangyan ay nakakasabik dahil, mga kamangyan, ang mga umuorder ay parami ng parami, mga kamangyan. At bukod dyan, mga kamangyan, nagdadala rin tayong extra para sa ating mga kasama sa Mabini, mga gusto o nakatikim na araw-araw daw kami ay magtinda rin, mga kamangyan, o mag-alok, mga kamangyan. Kaya ito, mga kamangyan, kung dati wala tayo yung ginagamit na kulay black na yung pang-ipit ng harina, mga kamangyan, bali para mabilis ang ating process, mabilis ang paggagawa, syempre na yung pamangkin, umorder na tayo, mga kamangyan, sa TikTok, mga kamangyan. Oh, ito nyo, mga kamangyan, napakadali po, mga kamangyan, pag may ganyan. Kaya, mga kamangyan, sa time na ere, talaga naman ho ay pang-igi dahil, mga kamangyan, ang nangyayari ho sa araw-araw ay meron ho kaming ginagawa. Dapat po ay 100 plus empanada ang aming magawa. Bukod po sa mga order ng company at na iba pa, dapat po ay meron akong extra dalang empanada. At bukod dyan, mga kamangyan, sa mga umu-order nga sa amin, eh, meron din isang iba pang order ang company. Merong Shanghai, merong lumpiang gulay, merong empanada, merong turon, at kung ano pa, mga kamangyan, na pwede namin i-supply sa kantin. Bale, mga kamangyan, ito nyo nga, mga kamangyan, nakakatuwa at katulong pa rin namin ang pamangkin. Ito nyo, mga kamangyan, sa araw-araw na yan, awa ng Panginoon Diyos ay aming kinakaya, mga kamangyan. Ganyan lang ang buhay, mga kamangyan. Pag talaga kayo ay may sinimulan o gusto nyo pangarap sa buhay, ay inyong gagalingan at inyong tsatsagain kasi
Yun, mga kamangyan, tapos na kami mag-repack 110 empanada pieces. Yan, araw-araw ito, mga kamangyan. Tapos may Shanghai pa, bukod pa. Ayun, mga kamangyan, salamat sa inyong pagtitiwala sa aming business, mga kamangyan.
Totoo po yun, mga kamangyan. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala, mga kamangyan. At nga, mga kamangyan, inyong mapapanood kung saan ko dinadala yung at sinusupply ang mga aming ginagawa. O, ginagawa, mga kamangyan, mga empanada o ano pa, mga kamangyan. Dito ho yan sa may Mabini, Batangas. Yan, mga kamangyan, ay mga delivery <clears throat> na masisipag na mga taga Mabini. Yan po ang mga taga Flash. At saka po meron tayo dinadala ng mga J&T at iba pa pong delivery. Bali, tatlo ho sila, mga kamangyan, ng Mabini, bukod pa ho mga palengke o bolo o company na dinadalhan. At gidi, mga kamangyan, sa lahat na umu-order sa amin, box, may box po tayo pag kayo o-order, mga kamangyan, kaya nakakatuwa. At sa araw ng ito, ayan, araw-araw ho yan, ating dinadaanan ang ating mga delivery boy. Yan, kay na sir, mega shout out at sa manager po ng Flash. Bali, mga kamangyan, yung iba, J&T, sa time na ito, aming dadaanan din mamaya. Siyempre, mga kamangyan, para lahat po ay makatikim ng aming empanada, mga kamangyan. Pinamigay na.
Pinamigay na, maaga pa Pasko. <laughs> Yun, pinamigay na isa-isa. Yan. <laughs> Kabait naman ni Sir, pinamigay na lahat sa mga trabahador. Si Sir ang manager.
Talaga naman mga kamangyan, nakakatuwa at napakabait nga ni Sir kasi mga kamangyan, time na ere, no, ay dumating mga kamangyan, hindi pa sila napag-almusal at saka mga kamangyan, napakaganda daw po ng performance ng kanilang company o ng Flash Delivery. Kaya si Sir ay natuwa at pinakyaw ang ating dalang empanada mga kamangyan at Shanghai. Kaya mga kamangyan, nakakatuwa nga, isa tong aral sa ating mga kamangyan sa hirap nga ho ng buhay. Kaya mga kamangyan, kung kayo may mga paraan para mabuhay o para kumita mga kamangyan sa hirap nga ng buhay mga kamangyan, ay ating gawin ang nararapat. Bale mga kamangyan, sa experience ko nga, bukod sa pagbablog, bukod sa iba naging trabaho mga kamangyan, sa hirap nga na pamumuhay mga kamangyan, diskarte lang sa buhay mga kamangyan ang ating gagawin sa buhay. Diskarte at pagmamahal sa kapwa mga kamangyan. Bale mga kamangyan, nag-umpisa nga kami sa part na are na aming tinesting ang pag-iempanada mga kamangyan, hindi naman masama at ito naman ay good sa aking trabaho mga kamangyan. Kaysa naman mga kamangyan, umekstra tayo o mangamuhan mga kamangyan, ay ito ay nararapat mga kamangyan. Bale mga kamangyan, diskarte lang talaga sa buhay. Ito yung aking naging aral sa buhay. Bale mga kamangyan, ika nga ng Intsik o ng ibang tao, pagliit ng tubo, pagrami ay paglaki rin mga kamangyan. Kaya mga kamangyan, isa itong aral, sana inyo rin inyong gayahin. Marami naman pwedeng trabaho o pagkakitaan o diskarte sa buhay. Diskarte lang talaga mga kamangyan. Kung kayo naman mga kamangyan ay may trabaho, pero ngayon sa panahon mga kamangyan, naging aral din sa akin, eh, pag ika'y may trabaho at ika'y nangangamuhan ay talagang kulang pa, bale mga kamangyan. Siyempre mga kamangyan, mas maganda yung ika'y may sarili o may extra income kung ika'y may trabaho. Di ga ho mga kamangyan, sa daming tao sa Pilipinas o sa Batangas, eh, siyempre mga kamangyan, pag ika'y matyaga, may nilaga, ikaw ay kikita rin.